Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nabuhay na nga po ang trade ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging request ni Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na nakabawi-bawi na nga po sana si Klay Thompson ng mga nagdaang linggo matapos siya magtala sa Warriors ng at least twenty plus points per game. Ngunit sa kanilang huling tatlong pagkatalo nga po kontra sa mga teams ng Denver Nuggets, Miami Heat at Dallas Mavericks ay nagkakalat na naman nga po siya dito. Sa katunayan, nag-average lamang nga po siya sa kanilang last three games ng eight point three points, malayong malayo sa kanyang dating itinatalang puntos. Pero ang mas nakakadismaya nga po dito ay ang nagawa nitong performance laban sa Dallas Mavericks ngayong araw, kung saan nakapagtala lamang nga po siya dito ng three points, two rebounds at one assist sa kanyang one out of eleven shooting na ikinakagalit na nga po ngayon ng mga fans, lalo pat sobrang inconsistent na nga po ang laro nito ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay nabuhay na naman nga po ang mga trade rumors patungkol sa kanya. Yes, ayon nga po sa isang N B A insider, hindi na rin naman nga po gumagana ang pagbabago sa kanilang rotation, kaya oras na rin naman upang gumawa na nga po ng trade ang kanilang kupunan. At kasama nga po sa mga perpektong move na pwedeng gawin ngayon ng Warriors ay ang pag-offer nga po nila kay Klay Thompson sa ibang team. Gayong kapag ginawa nga po nila iyan ay sigurado nga po na makakakuha sila ng bagong superstar. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging request ni Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga pong matalong muli ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans, ay bumagsak na nga po sa seventeen wins at seventeen losses ang kanilang record bilang ika nine seed sa standings ng Western Conference. Isa pa, dahil nga po magkakadikit ang record ng mga kupunan dito, ay hindi nga po malabo na mas lalo pa silang bumagsak kung sakasakali mang magpatuloy ang kanilang mga pagkatalo sa kanilang mga susunod na laban. Kaya sa pagtatapos nga po ng kanilang laro kontra sa Pelicans, ay ibinulgar na nga po ng kanilang superstar na si Anthony Davis na isa nga na po sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay ang pagbibigay nga po nila sa Pelicans ng libreng three-pointer. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay sobrang hina rin naman nga po ng kanilang team pagdating sa pagkuha ng rebounding na siyang resulta ng malamyan nilang enerhiya sa simula ng kanilang laro. Kaya hindi na nga po ito dapat pang maulit sa Los Angeles Lakers sa kanilang susunod na five straight home games dahil kung hindi, ay nararapat nga na po na gumawa na talaga sila ng pagbabago sa kanilang lineup sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.